Nais ni Rajah Buayan Mayor Bai Maruja Mastura na magkaroon ng estabilidad sa peace and order sa kanyang bayan na nasasakupan. Ito ang hiling ng alkalde sa pagdiriwang ng ika-21 taong pagkakatatag ng bayan. Sa ngayon, puspusan anya ang pagsusulong ng kanyang administrasyon ng mga proyektong pangkaunlaran sa infrastruktura at programa sa edukasyon, agrikultura at kalusugan. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Puspusan ang ginagawang konstruksyon ng mini-gym na may solar lights sa iba't ibang barangay sa bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Itinataguyod ng lokal na pamahalaan ang suporta at programa sa edukasyon, kabuhayan at maging sektor ng agrikultura at kalusugan.
Marami. Napakarami. Katulad nga ng sinabi ko na mahirap magbuhat ng sariling bangko. Pero kayo na lang ang mag-observe kung ano ba talaga ang pagbabago sa Rajah Buayan since nung ako ang naging mayor dyan. Marami. Like yung lahat ng schools, no? The 13 schools ng Rajah Buayan, palalagyan ko ng mini gym with CR. Likewise, ganun din sa mga markads na yung mga para sa mga batang naga-memorize ng mga Quran. In fact, ay, isa sa mga barangay ay tapos na namin yung mini gym. At hindi lang siya parang mini, may kalakihan din.
Sa pagdiriwang ng ika-21 taon na pagkakatatag ng bayan, hiling ni Mayor Bai Maruja Mastura ang estabilidad sa peace and order sa lugar.
Sa ngayon kasi, yung when it comes sa peace and order, meron kasing third party dyan na pumapasok sa amin. Dahil nung una, talagang tinututukan ko yan, Lirio. But alam mo na, no? Hindi natin mapigilan yung iba na ayaw ng kapayapaan. But I'm proud to say na when it comes sa pagbabago, no? Very, very progressive ang Rajah Buayan.
Ayon sa alkalde, sa kabila ng settlement ng rido, hindi pa rin aniya natitigil ang away ng mga pamilya sa lugar na may hidwaan.
Na when it comes sa peace and order, pag isettle na namin yan sa batalyon, nandiyan ang brigade commander, nandiyan ng PD, nandiyan si PD Sapal, nandiyan yung both sides na nagkakaroon ng rido. But after ng settlement namin, ganun pa rin eh, nagpapatayan pa rin sila eh. Eh, ako naman, katulad ng sinabi ko noon na ayokong bumawi ng buhay sa buhay, Lirio, kasi lalo na yung tao na mahihirap, no? Hindi mo na maibabalik yung buhay nila eh. Kaya hanggat maaari, eh, pinapakiusapan ko sila. Natigilan na yan dahil wala, hindi kayo asenso.
Nagpaabot naman ng mensahe ang alkalde sa taong bayan ng Rajah Buayan.
Siya sa Rajah Buayan na alam mo, nanalo ako na talagang actual votes ang akin, no? Sukur-sukur salkanu sa kinapananggit nu sa laki. Isagan ku pon i mapia ka-deliver ku kanu laki a kamal ka gagadamu man. Gagadamu ngin i benggulan ni Bai Maruja Mastura. At hindi ako yung mayor na patulog-tulog lang dito.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.